At nandito po tayo sa Vigan Tayak.
Sir, set mo na sa ano? Easy, para makita na.
<laughs> Kitang-kita yung ano, oh. Yan ang aming view ngayon. Yun, dagat. Dito ang Vigan. Sa kabila. Ito, Cordillera, Mountain Province. Parang taga roon si Apo Whang-Od. Sagada. At behind may cell site. Yan. Ewan kung kanino. View. Sa kasalukuyan, sila ay nagluluto ng aming tanghalian. <laughs>
Yung yelo lagay niyo na dito.
At dahil gabi pa ang resume ng project, gala-gala muna. As usual. Bakit kulay green ang tubig? Ano ang dahilan? Mamaya ikot kami dito para mapasyal pa doon sa kabila. Okay, bye.